Yun ang dami oh. Pili na malaki. Okay. Placing again. Okay. Oh, kung ganyan lang po kalaki yung isda, hindi naman po kayang putulin to. Tali natin. Dahil pang malaki na po ito eh. Capacity po nito is five kilos. Kaya hindi niya kayang putulin to ng basta-basta. Ay nako, sumabit. Uh-huh. Double pala. <laughs> Swerte. Double po. Oh. Double. Isang malaki-laki. Silver po mga kadiskarte. Hindi pa kalaki yan. Dami oh. Langanin pa yung sukat. Sayang, ang dami po ang silver oh. Subok po tayo isa. Sapul po. Unang tira. Okay, wala. Alanganin pa nga lang po yung silver dito. Nakalimutan nga lang yung ating cooler. Hindi ko po nadala. Kalahating kilo pa lang po. Pero kung pagtsatsagaan po, pwede na. Pili-pili lang po ng malaki. Ng ganito kalaki. Yan. Ayun no. Kalahating kilo pa lang po ang sukat.
Pero kung pang okay, napakasarap na po niyan. Yan, morning morning mga kadiskarte. Yan, nakikipagsapalaran ulit tayo dito sa ating paniniksay. Dito, dito ulit tayo sa ano, ating paborito mga pamarilan. Wala pa nga lang tayo nakikita magandang sukat. Bukod sa silver pa lang po nakita natin. Pero pwede na rin yan. So titingin-tingin pa tayo, baka meron pa kasama na marami, malaki-laki. Marami po sila eh. Field muna natin, tsaka titingin-tingin muna tayo dito. Bago tayo pumunta doon sa ating talagang uh, spot, yung pinanghulihan po natin maraming common. Sana mayroon po doon kahit na medyo malulam ngayon. Tayo dito, titingin-tingin muna tayo. Kahit puro ganito muna yung ating mahuhuli dito, okay lang. Kahit puro silver muna. So checkaan. Ano pa yan, bakit? Nadali kaya? Ayan, nadali pala. Kala ko hindi tinamaan. Papag-checkaan na natin yan. Maliit pa yan, no ba? Lakas ka na rin ha. May pangalawa na tayo. Bago tayo makadating dating doon sa ating pupuntahan, ay may huli na tayo. Kasi laki pala uli ng una. Wow, so laki pala ito. Okay. Daplis pa oh. Lalim po yung ano nila, lubog. Dito lang sila. Tayo. Baka mayroon pa dito. Wala. Diretso na ulit tayo doon sa ating pupuntahan. Yun, meron. Silver uli. Wala ka bang nanay? Ayun, huli po natin uli. Yun oh, dami. Kaso mga alanganin pa.
Okay. Kalahating halat, tigkakalahating kilo na rin naman. Kahit pa paano. Silver eh. Okay. Oh, meron pa. Sige lang. Manaag lang kayo. Libre lang po ang ulam. Kahit kayo lang ang hulihin ko, pwede na. Ta, si Missus ang bahala sa inyo. Akong bahalang humuli sa inyo. Si Missus ang bahala sa inyo mag ano, dispose. Hey. Ah, nangay pa. <laughs> Nangay po. Hindi ka pa naman kalakihan, nanganangay ka na. Akong bahalang humuli sa inyo. Si Missus ang bahalang ang bahala rin sa inyo pagka i-dispose na kayo. Okay, ang kalalabasan nyo. Ta, si Missus pagdating dyan, mabilis yan maubos. Dahil uh, titinda niya lang yan. Ah, laki-laki na to. Mga kalahati hanggang three fourth naman po ang timbang nila. Okay, apat. Okay na yun. Huli. Huli, oh. Lalim po yung mga angat niyan. Kaya uh, ang putok natin nakalubog din. Kung maliit pala ito. Hindi kasi gaano makita dahil nakalubog po.
Pero halos para-paras naman po ng ano, sukat. Malaki-laki naman bagya lang yung mga una natin. Okay. Kailangan. Walang anin pa. Walang anin. Mukhang may iba pa, maliit pa eh. Yun. Yun malaki-laki. Buti na nagpakita po, malaki-laki ang bagya. <laughs> Okay. Dito sa silver lang pala, solve na tayo. <clears throat> Hindi natin kailangan punta yung ating pinupuntahan. Doon sa malayo po yun. Doon, sa dulong-dulo po ng puno na yun. Sa kalahating kilo lang talaga sila. Pero walang problema. Magandang blessing na to. Hanggang three fourth yan. three fourth po ito. Diba? Kasi pagka isang putok lang natin sa bawat siwang, nag-aalisan na po. Kaya uh, maasog-asog lang tayo. Maraming siwang naman po eh. Yun ang dami oh. Pili na malaki. Okay. Blessing again. Okay. Oh, kung ganyan lang po kalaki yung isda, hindi naman po kayang putulin to. Tali natin. Dahil pang malaki na po ito eh. Capacity po nito is five kilos. Kaya hindi niya kayang putulin to ng basta-basta. Ay nako, sumabit.
Uh-huh. Double pala. <laughs> Swerte. Double po. Oh. Double. Isang malaki-laki. Saka isang medyo maliit. <laughs> Nakita ko kasi sila nagtapat po eh. Pero di ko naman expect na double sila. Isa lang ang ano ko naman doon eh. Eh, pwede na po. Sa kulang kalahati naman to. Isa mahigit hanggang kalahating kilo. Di ba nakarami agad tayo? <laughs> Dito lang. Masosolve na pala tayo dito pa lang. Samantalay na samantalay hanggat walang hangin. Tara rin tayo dalang cooler para makauwi ka agad. Dali muna natin doon sa lalagyan. At uh, uupak tayo ng panibago. Pagka mayroon nagpakita. Yun ang dami. Pili tayo ng malalaki. Isang malaki-laki lang. Ano ba naman? Hinangin na naman. Hindi natin makita-kita. Hindi talag. Alanganin lang eh. Halit pa sa busal ng mais. Pero mukhang pwede na. Mukhang pwede na. Huli na po eh. <laughs> Kaya pwede na yan. Ha, gabusa lang pala. Ako sumabit pa. Ikaw nagpakita, di ikaw na lang. Ah, gabusal mais. Kasarapan po. Diskarte oh. Parami ng parami ating huli. May tatlong kilo na po.
Tapos ito pa tatluhan dito. Oh. Nasa apat na kilo na. Saglit lang po yan. <laughs> Dinadaanan pa lang po natin yan. Oh. Ayos. Ang bilis ng bilis po ng huli, oh. Eh, tingin-tingin pa tayo. Malulam kasi. Kaya baliwala kung pupunta tayo doon kung wala naman tayo makikita. Dito na lang. Okay. Okay. Huli again. Sunod-sunod na po. Dito na lang tayo. Hanggat meron. Ay! Ako nalaglag pa. Yan o. Oh, three fourth. Nakalaki na to. Pili lang tayo ulit malaki-laki. Oh. Lumayas na naman. Yun. Lagta. <laughs> Balagta. Mamumuti lang yung isda pagka napatok eh. Ayan. Laki na rin. Nasa three fourth na rin po ito. Batok na naman siya. Pag nabatok talaga. Oh.
Hugasan muna natin ating basahan para hindi po masyado maglasa. Kita palulam. Diba? Dami natin huli. Marami na tayong huli. Bah, wala yung sil yung dalag. Nakalabas po. Ayun, akala ko nakalabas. <laughs> Ang dami na. Kahuli na ba? Puro nga lang silver.
Mga silver na.
Oo. So, kumuha ng pangulam.
Paggaling mo ano. Yan ang pangarap kong baril eh. Ay, kalalaki pala.
Mga kalahating kilo. O kaya kulang, ganyan. Kuha ka ng pangulam mo.
Wala isa. Maganda pala na nahuhuli mo eh.
Oh, dalawahin mo na. Bili ka na malaki-laki dyan. Hala eh.
Ay, nakadali ka palang bulig ah.
Madalang eh.
Dala nga.
Ay, yung silver marami aso pag pinutokan mo.
Oo.
Alis na, hanap ka naman sa asog.
Ah, umuusog na eh.
Oo, natatakot eh.
Ang ganda pala yung nadadali mo. Yan yung pangarap ko. Ano, baril.
Ah, pagka...
Airgun. Kasi bala ko kasi pag ano, nananambang ako ng kundini.
Ibon.
Pato o kaya yung gumagawa ako ng urag.
Ah, yun. Oo.
Pato ma, ano na, kalalaki na pala.
Ah, alanganin pa nga yan eh. Kaya lang, humahangin na eh. Tsaka malulam.
Mahangin na. Oo. Pagka mahangin, hindi na ganong pansin, napapansin ano.
Nga po, tsaka malulam pa.
Oo.
Nakalubog.
Kalalaki nung nadali mo.
Al alanganin pa nga po yung mga sukat niyan.
Ah.
Dati mga hinuhuli ko po niya, mga kilo. Eh, mga kalahating kilo pa lang po yan eh.
Oo, kalahating kilo.
Eh, pag na...
At katyagaan nyo sa ano, minsan marami pumupunta dito eh. Kuha sila. Pangkat-pangkat sila.
Oh, marami po dumadayo dyan.
Marami. Parang napanood na kita sa ano eh.
Napanood na ba?
Ah, kuha eh, sa YouTube eh.
Ah, sa YouTube po. Tsaka sa Facebook meron na rin ako.
Ah, sa Facebook.
Pag, oh, same lang po yung pangalan ko niyan sa, tsaka sa Facebook. Kung P P M nyo po ako sa Facebook, pwede nyo po akong i-P M doon.
Ah.
Para mabilis ko kayo mare-replyan.
Ah. Kasi balak nga muli eh, kasi nga, pa ano ko din na pala yung mag, may ano, yung pinsan ko kasi, namamaril din dyan. Tap, nung ano, puro Taiwan pa yung nahuli niya, tsaka Imelda.
Hmm. Oo.
Talagang malalaki. Naiinganyo ako dati, nanghiram ako ng ano eh. Markila ako ng airgun dati.
Oo.
Sawa ako kahuhuli ng isda, kalalaki. Wala nga ngayon Taiwan maano dyan eh, tsaka Imelda.
Bihira ngayon.
Dati, Imelda dyan, tsaka Taiwan, malalaki.
Kaya nga. Eh, kasi nung pagkakababaw siguro.
Kakasarap pa ako ng pala. Oo.
Halos masimot-simot eh.
Pinaubos eh.
Eh, eh, sige po, ipaksi nyo na lang, masarap yan.
Salamat din eh. Oo. Salamat eh.
Hmm. Baka makahuli pa.
Oo.
Ito, hindi pa po malakas yung hangin. Pag lumakas po yung hangin na yan, umpisa na na wala tayong mahuhuli. <laughs> Kaya samantalahin pa natin. Ayan, naka bigyan na tayo dito sa nagbubukid sa tabi ng ating pinamamarilan. Tikim na, makapatikim na tayo ng blessing. Yung mga kadiskarte meron dito. Huli pa tayo dyan. Dito dito lang tayo sa motor eh. Dadami pa tayo huli niyan. Dami pala oh. Pili tayo malaki-laki. Medyo maliliit po eh. Malagta ka. Pwede na yan. Ayan oh. Diba? Sa motor lang tayo. Ta, mag-uunti-unti na po tayong pauwi. Kalahating kilo naman. Ta, habang meron pa, eh, pagtsatsaga natin sila hulihin. So, grabe na po mga kadiskarte. Wala na. Binayo na po ng hangin ang ating spot. Okay. Buen, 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 ano naman po tayo. Maganda naman po hinuli natin. Ayan o. Timbangin nga natin kung ilan. Para ito, magandang blessing na to. Hindi na po tayo umalis. Mabuti lang, hindi na tayo umalis dito. Kung hindi, at naano pa tayo ng hangin.
Three and a half po ito. Three and a half. Tapos yung dalawa. So, sabihin natin isang kilo yon. Four and a half. Okay. Four and a half naman po. Maganda naman po yan. Uh, nakapagbigay pa tayo ng blessing. Maaga pa tayo makakauwi. Hindi na tayo nahirapan. Sa daan pa lang, solve na. <laughs> Ayos. Okay, paalam tayo. O, ano na. Mahangin na po. So, ayan mga kadiskarte, uwi na po. At uh, napakahangin na po kasi. So, yung spot natin, ayan oh. Sobra alon na. Napakaraming silver po. Yan lang, uh, isang putukan lang, uh, asog-asog ka na naman. Ganun lang po ang ano dito, laban sa silver. Pero jackpot po tayo agad. Napakaaga pa po para sana umuwi. Kaya lang, wala na, mahangin na po. So, walang problema. At uh, ayan, at uh, malapit na naman tayo magpatubig ng ating mais. Last natin patubig yun. Or isa pa, ganun. Subukan po natin kung gaano ka, uh, ano pa natin maano yung ating mais. Kung isa last na lang or isa pa. Para naman eh tayo ay uh, kumita ng maganda sana po. At uh, wag pong maano yung ating mais. Wag na pong masira ng maninirang uod. So ayan po, at uh, jackpot po tayo sa ating blessing nating araw na to mga kadiskarte. Ayan. Napakaganda na po ng ating hinuli. At uh, hindi po tayo lugi sa araw na to mga kadiskarte. Gandang blessing po, napakaagang blessing. Hindi na po tayo lumayo. Hindi na tayo pumunta doon sa ating pupuntahan na spot. Tama-tama lang at uh, kamukha niyan, humangin na po. Maaga yung hangin. So hindi tayo nagpagod. Dito lang sa tabing daan. Eh, sulit na po tayo. <laughs> Ayan, so marami naman pang ukoy si Missus At uh, nakapagbigay pa tayo ng share dito sa blessing dito sa um, may mga malapit na nagpapalay. So ayan, at uh, pauwi na po tayo mga kadiskarte. At uh, tanghali na, doon na tayo sa bahay ma kumain. May meron pa tayong dalang pagkain pero sa bahay lang natin kainin para eh, sabay natin silang kumain doon sa bahay. So ayan naman po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Salamat po ng marami sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat mga kadiskarte, sa lahat po ng viewers ko at uh, sa wala pong sawang sumusuporta. Siyempre, uh, support na rin po natin ang, ang aking Facebook page. Ayan. So, paki-support na lang po para naman po ay dumami na po ang aking followers sa aking Facebook page. So maganda po ang ating uh, views ng ating mga uh, nanonood sa ating Facebook page. Sana marami rin po sa ating mag-sumuport, mag-follow para ma-monetize po tayo kaagad. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na mga, mga kadiskarte. Hanggang sa muli po ang ating vlog uli mga kadiskarte. Eh, bye bye po.
Yung muna ako po ano ano. Opo.
Yan.